Ito. Mga idol. Marvin Malapote. Ayan oh. Sarap ng almusal ko dyan. Galing yan sa Marinduque.
Today for
Shout out sa inyo, Ma'am Pinas Vlog at saka kay Ma'am Melody Aban. Ayan oh. Luluto ako ng aking almusal. Almusal namin ngayon. Tama na sa aking almusal. Ito lang ang buhay. Almusal ang saging. Almusal na yung saging. Yun oh. Ang daming kanin. Sarap kumain. Nasi kuya mo, pabili ko na itlog. May kadalawa itlog. Mag-almusal ako.
Mag-almusal kami.
Almusal kami. Dito sa saging. Ito yung ano, ito yung saging. Ano. Nasaan yung blue lighter? May blue lighter eh. Tsaka yung blue ko maliit eh.
Sa akin.
Oh, kita mo na. Lahat ata ng lighter nasa iyo.
May mga kalat eh. May kasi naman mawala, di ba?
Dito. Yung nail cutter ko sa taas, kinuha mo rin.
Hindi, hindi nail cutter yung bilog ko. Wala akong nail cutter eh. Eh, sana nasa
Nawala yung nail cutter kong isa doon sa taas.
Bilog?
May nail cutter doon eh. Hindi, yung maliit.
Wala, hindi ako. Naghahanap pa rin ako nail cutter kasi may nail cutter din ako.
Nawala yung aking nail cutter doon.
Talaga sa lagayan ko.
Hindi mo po pwedeng nandito yung nail cutter na yun. Kasi kung nandito yun. Wala talaga oh. Wala talaga nail cutter din eh. Wala oh. Yan, baliktarin natin ang saging. Yan ay po saba. Ito ang masarap na almusal tuwing umaga. Yan, ganyan. O, ayan na. Nag-ano na. Nag-alarm na. Nag-alarm na naman yung cellphone na yan. Hindi naman nagising ang ano, may-ari. Nag-a-alarm, hindi naman nagigising may-ari. Ayan. Sarap po tayo na mag-iihaw po at magpipiritos tayo ng ano, saging. Ayan o, sa batang mga maliliit oh, iinitin. Ayan. Ito coke. Dito coke. Ito yung katas ng ano, ng miracle fruit. Ayan, mga idol. Wala akong trabaho ngayon. Maghihintay na naman tayo ng tatrabahuhin.
Kati, likod ko. Ano, wala naman magawa ng tindahan. Ni Salve. Kanin pa oh. May kanin kagabi oh. Sarap sangagin. Ang puti ng saging, ang puti ng bigas na ito. Magkano kaya ang kilo nun? Ha? Teka muna ha.
Nakita ko sa video.
Makikita ka sa video. Wala layo dyan. Ay, paano kung kahit makita ka baga sa video? Hindi mo nun. May sexy Versosa. May sexy Versosang nasa naka-video. At least na viral. Okay. Ayan o.
Ito guys.
Ayan na guys.
Itlog.
Itlog daw guys. Ito kay ano, bibigay ko ito kay ano, yung hinog. Kay, lagay mo dyan. Binigyan ako ng 50 ni mama mo.
Hotdog na pabilog.
Kasi wala na akong pera. Wala na akong pera. Asa si Kuya?
Bread?
Bread mo.
Nasa ko.
Yan, ilalagay ko pa yan. Oh.
So, hingi ako kay Papa.
Hingi ka na naman?
Ito.
O, ito muna. May mainit yan. O, ito oh. Yan. Ganyan ang pagluluto. <clears throat> Magluluto ng itlog, tapos magluluto ng saging. Yan lang ang pagganyan lang ang pagluluto ng mga makakain. Kati ng likod ko. Ito pwedeng kumamot ng likod. Kati. Yan lang, ganyan lang ang pagluluto.
Ayan ba ang luto? Ano? Ha? Ano lang yun. Kaya lang mahina ng apoy. Isahod yung ano at darating si ate mo mamaya. Bubating ko na lang. Maghihilamos na naman yun. Hindi pa naman naghihilamos ng matagal na stock na tubig yun.
Hindi, marap yun. Ang prinsesa ng Lacerna.
Manang-mana sa tiyahin niya. Kapatid ni Salvi. Manang-mana sa kapatid ni Salvi. Sarap niyan, mga idol. Taba ko pala, oh. Taba ko sa salamin, oh. Pero pag sa personal, wala na, payat na. Ano? Laki ng tiyan ko. Papapalit ako. Magja-jogging ako. Papaliit na ako ng katawan. Mag-ano ko ng taba. Babawas. Yan. Balik. Palta. Ano natin? Baliktarin natin. Yan. Baliktarin natin. Ay, nasunog na. Nasunog niya sa bata. Ay, dumikit. Pag hinog, dumidikit ang ano. Natutuyo ang mantika. Pag ano. Pag yung ano ay. Pag hinog. Ano. Ayan, ha? Hirap magpritos pag isang kamay lang ang gamit. Ayan, sa bata yan. Pag naluto. Kay ano ay, kay Krisha May. Yung hinog na saging kay Krisha May. Ano?
Hello. Baliw ka.
Yan.
Hindi mo kang ligo.
Kumalikot dyan, pag nalaglag yung cellphone ko, may tama ka sa akin. Kay Krisha May yan. Yung hinog na yan. Para mapalitan yung bata.
Ilan ang cellphone doon sa kabila?
Hmm?
Ilan ang cellphone?
Kabila?
Kina ano?
Anak?
Lima?
Bali lima yun.
Bali lima.
Oo.
Ano nga, bakit dumami ng tig na cellphone na yun?
Mga bata. Emma, ate ano, ng kapatid mo, anak niya babae. Yung dalawa, si Gerald tsaka isa.
Pag sinabing madali lang sila, mag-load ka na lang. Mag-load ka na lang, madali lang ka pala eh.
Pag di ka nagbayad, edi mag-load ka.
Ganun lang yun, ganun lang yun. Pero hindi naman gaano dumarating yung ano. Gusto ko lang bang bayaran kaagad.
Ha?
Hindi, wala nang dumarating sa PLDT eh.
Ha?
Wala. Ano lang, pinakita ko kay ano, update lang pala yun. Parang commercial lang.
Nabayad mo na?
Binayaran ko na kagabi ah.
Hmm? Patay tayo dyan.
Bakit?
Magkano?
99. 999.
Baka mamaya. Mag-ulit ka dun. Pero yung ano, yung April.
Makikita naman yun doon sa cellphone eh.
Yung April pa.
Makikita naman yun doon sa ano, magte-text naman sa akin yun eh. Magpapasalamat yun, nagbayad ako eh. PLDT yan eh, loko-loko yun eh.
Nag-update sa'yo ulit mag ano mo?
Nag-update nga na ano ay mamaya titingnan ko kung nag-update ulit.
Ah, yung pagkabayad mo. Dapat pag nag-paid nakalagay na doon.
Eh, gusto ko lang mabayaran habang may kwarta pa.
Hmm.
Pag wala akong kwarta, baka maputulan pa. Butit ako'y naka isang araw at kalahati. Butit ako naka isang araw at kalahati. Tapos ngayon ay lagyan natin ng itlog. Itlog naman, itlog. Sunod natin itlog. Mamaya na yung ano, pagbakak ng itlog, ganito lang oh. Oh, ito lang oh. Ano lang. Diba? Lagyan natin ng konting asin.
Lagyan natin dito yung
Wala.
ito tumutubo yung ano. Ay, may balat. <laughs> Malutong eh, may balat eh. Hindi pa natanggal. Bigay sa isahod mo yung timba. Tapos tingnan mo kung puno na yung mga ano, nakasahod. Yan. O, diba? Tapos ulit sa natin yung isa pang itlog. Dalawa yan eh. Yan. Yan. No. Ito na oh. Ito na siya oh. Oh, ito na ha. Saging, saging, at saka itlog. Yung mga luto pang umaga. Lagyan natin na ng konting asin. Ha? Ganyan. Ito na saging, oh. Ito na saging. Yan, itlog. Yan, oh. Ang gagawin ko na pala, kakain pala ako ng saba. Saka itlog na lang ang kakainin. Nilaga. Tamo si, ano, si paring Paking. Yun lang ang kinain eh. Laga-laga lang eh. Itlog-itlog lang. Saging-saging. Yan. Kain na. Hindi mo pwede itong kainin fried chicken. Ito sa dalawa mong maliit.
Kain talaga ako.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Ako rin.
Oh, ayan, oh.
Ano tayo kanin?
Ang daming kanin. Ayan. Ito daw ay sa dalawang maliit. Kaya initin ko. Ayan, oh. Ayan.
Puta, ang dami kanin.
Oh.
Kain ano yan, no? <laughs> Bigyan mo kay ano, kay Krisha.
Kay Kisha.
<laughs> Nagmamantika. Nagmamantika na yung aking kamay. Hugas akong kamay. Yun, natapos na. <laughs> Nagkalimbang na eh. Nagpapuspos ka pa, no? Tapos na nga. Ay, hindi pa.
Tingnan ko natin itlog pa.
Kuhain mo na isa.
Ano ba ito? Okay.
O, ilagay mo ito sa basurahan. O, mamaya kumain ka na pagkatapos na ng ano, iniinit na chicken ninyo. May pa-chicken-chicken pa kayo nalalaman. Pitso siguro. Eh, pitso nga. Almusal, oh.
Magulo na paligiran.
Ito pa yung ano ko.
Wala ako plato?
Mo ka.
Saan? Pa? O dito.
Sarap yan.
Pepe nga ako ano.
Almusal, oh. Almusal. Saging. Itlog. Oh, ata chicken. Manok. Chicken-chicken pang manok.
Magulo na paligiran.
Shout out sa iyo, you tell me. Naway magbago kang you tell me ka.
Ay, ito ulit.
Vlogger pa naman. Tapos content creator, yung pala, walang hiya.
Dito na pansin. Sa tabing dagat. Magulo na paligiran.
Kakang kutsara.
Dagat.
Kakain ka ba? Hawakan mo. Ayusin mo. Alam ko namang ikaw ikidot-dot lang eh. Hindi mo naman nauubusin ang kanin eh. Tama na yan. Hintayin mo yung ano, yung manok. Hawak eh. Hintayin mo yung manok.
Napansin sa tabing dagat.
Pabalik rin ko. Eh.
Okay na lang.
Ano maging sa ito? Ito yung sa dalawa.
Wala na pakikita. Akin yung naka ano.
Ito ang iyo. Pipili ka pa eh.
Ito nga.
Hinog.
One.
Ano? Sarap yan. Hinog.
Isa, itlog, egg.
Ulam ko yan, di sa'yo yan. Ang inyo dyan, yung manok. Ano, yan ang manok. Parehas naman laman yan eh.
Ang gusto kong part dyan, ano, balat.
Balat. Hindi balat ibibigay ko sa'yo.
Nga.
Sabi mo, part mo yung balat. Tama na sa'yo yung balat. Takpan ko kaya para madaling uminit.
Hintayin mo muna dito. Lalagyan na din ako sa pangalan
Ang iyong nadarama. Ano?
Pero mo ko ano mo?
Tanim pa akong halaman, no? Patola. Patola, patola, patola. Di ba?
Pero mo ko dito.
Patay na natin. Luto na.
Ay, ano pala, ano pala. Wala, wala.
Oh. Hindi mo kayang ubusin yan. Bigyan mo si kuya mo. <laughs> Alam mo.
Ay,